Hi guys, mag-display tayo ng ating binili kagabi sa Palanya. Doon sa binilhan namin kagabi doon sa grocery store. Ito na siya ang ating bubuksan. May pambukas na tayo dito, guys. Ayan. Naka-ready na ang ating gunting. Malapit na ang Pasko. Kailangan na nating mag-display ng mga pinaka kuan, fast moving na mga item. Ayan na. Bubuksan na natin yan. Mataas to eh kasi ano, may pilit dito na ano, bigas para gawing biko sa Pasko. Ayan, ilalabas muna natin to. Diyan muna siya kasi mag-unboxing muna tayo. Nagbili pala ako ng tissue, guys, para dito sa tindahan. Ayan, yung sardinas. Lagay natin muna dito. Yung cellphone. Dito na siya. Para makikita yung i-display natin. Itong tindahan kasi namin, guys, dito na rin kami natutulog. Kasi ano, pag iwanan namin dito, hindi pwede. Kasi baka may mga magnanakaw, hindi natin alam. Ayan. Magdi-display muna tayo. Nakahanap na ako ng pwesto. Ito, may ano na tayo, mga cheese para sa mga spaghetti, ganyan. Ito, bumili ako ng Greatest Premium. Kasi yung iba gusto nila ng Greatest Premium. Tapos may Nescafe na tayo din para sa parating na Pasko. Hindi ko pa nakikita ang mga presyo nito, guys. Isusulat ko pa yung mga presyo. Itong Nescafe ko, ano na to ngayon, 27 na yata. Kung hindi nagbago yung presyo, ganun pa rin yung ipipresyo ko. Ito, yung noodles, binibenta ko siya ng 12. 12 pesos. Uy, nahulog pa.
Magdi-display tayo. Saka na ako mag-pricing mamaya. Ito, may lollipop tayo. Tatlo singko yung benta ko dito. Kasi nandito kami sa bukid, guys. Malayo yung binibilhan namin. Ayan, bumili ako ng mga color safe kasi para sa mga decolor, mabenta din siya. I-display ko pa siya dito, guys. Mga color safe. Mahal to siya, guys. Binibenta ko to siya yung malalaki ng ano, 27. Bumili din ako ng original. Tsaka yung bar na sabon. Tsaka itong Tide na mga cup. Pati Ariel. I-display natin to. Ayan, itong mga sabon. Surf tsaka Pride. Tapos, dito na naman tayo sa Kopiko. Nagmahal daw to. Hindi ko na alam sa resibo. Dati 15 pesos, ngayon hindi ko na alam. Siguro nasa mga, yung iba daw 70 na eh. Ewan ko kung pwede pa ba to sa 16. Kung hindi tayo lugi kung 16 yung benta natin dito. Fast moving item kasi to, guys. Siguro ano, mga 16 lang siguro. Ibibenta ko siya ng 16. May free siya na isa. Pero ibibenta pa rin yung free. Kasi sayang naman. Hindi naman kasi kami umiinom ng ganito. Yung ano lang, yung coffee na stick lang yung amin. Ayan na. Tapos, dinagdagan ko yung cream ko na Angel kasi mas mura kumpara sa ibang item. Ito, mga mabenta ngayong Pasko. Partner sa ating salad. May ano naman ako dito. May pang salad naman ako dyan, oh. Ayan. Yan, partner yan dito. Kailangan nating bumili kasi Pasko, may maghanap. Ayan, yung betchen. Sa akin, ano pa to eh, 5. Ewan ko na. Hindi ko pa nakita talaga yung mga resibo nito. Ito, nasa 16 na din yata to. Nescafe Creamino. Ayan, dyan ko yan i-display mamaya. Tapos, dinagdagan ko yung macaroni ko ng ano, 1/2 kilo lang.
Kasi yung binili ko dati 1 kilo, baka may bibili ng maliit lang, kunti lang. Ito, dalawa yung binili ko. Dinagdagan ko din yung ketchup para ano, spaghetti. Baka kulangin yung nabili ko dati. Tapos, Jelly Ace, dalawa to. Ewan, nasa na yung isa? Bumili din ako ng ice pop. Mabenta sa mga bata. Tag 5. Tapos, yung suka. May suka din. Tsaka toyo. Bumili din ako ng bihon. Kasi mabenta din ang bihon. May Mickey na rin ako dito, guys. Tapos, may Bear Brand tayo. Tsaka Birch Tree. 13 pa to sa akin, guys. Ewan ko ngayon sa bagong resibo. Hindi ko pa nakikita talaga. Mamaya pa ako mag-pricing. Ayan, bihon. Tsaka yung Fresca tuna kasi mabenta. Bumili din ako ng Hans pork and beans kasi nung nakaraang araw may naghanap. Hindi ako nakabigay kasi hindi ako nakabili. Ngayon lang ako nakabili nito. Tapos, ito na nga yung ano, ito pa may suka to. Ito na nga yung inano ko. Kaya talaga ako nag-grocery kasi dahil dito sa pilit na to. Kasi New Year tsaka Pasko. Kasi wala tayong panghanda. Yung iba, mahilig talaga sa biko, lalo na dito sa bukid. Biko talaga yung hinahanap nila, pilit, pang biko. Tapos mayroon din akong stick-o, guys, kasi ubos na yung stick-o ko. Tatlo singko yung bigay ko dito kasi nagmahal. Pag 4 na, pag apat kasi parang lugi na. Tatlo singko na lang. Tsaka may fighter wine. Nagbili din ako ng fighter wine. At mayroon pang junior na Tanduay. Tapos, yung biko ipilit kasi guys, ano, ilang kilo ba to? Nasa 6 na kilo yung binili ko. Oh, may buslot pa yung isang pack. Kailangan kong sapawan ng plastic para hindi siya malaglag. Ayan, 1 kilo pa din yan.
May ano kasi, may butas konti. Kaya ating ala. Gisi din yung nakuha ko. Baliw. Ayan. Gisi pala yun. Palitan ko na lang. Sapawan natin, guys. Tsaka yung partner nito na asukal, yung maskubado. Tawag sa amin dito, kinugay. Binili ko din. Kasi yung iba sabi, ganito daw na asukal yung gusto nila. Yung maskubado. Hindi ko pa alam yung presyo. Hanapin ko pa. Ayan, tatlo lang, eh, 2 kilo lang to. Kasi may iba naman sentral yung gusto. Ayan na, guys. Ayan, pagpilit dito, guys. Ay, nako. 3 kilo pala tong maskubado namin. Ayan na. Diba? Tapos ito na, guys. Yun lang yung binili ko. Yung iba sigarilyo na. Nagpundo ko og sigarilyo kay mas mabenta ang sigarilyo tsaka yung alak. Yung bigas namin mayroon pa. Kaya ayan, i-display na natin yan ngayon. Ayan siya. Saka na ako mag-pricing pag na-display na. Lalagyan ko na lang ng pentel pen yung bawat presyo. Ayan. Yung ano natin, ready for Pasko na. Mayroon pa sa taas. Ayan. Thank you guys for watching sa ating tindahan, munting negosyo. Bye-bye sa next video ulit.